Ang chika sumulpot sa ASAP Studio para malapitan si Kimmy. Wala talagang awa si Lakam. Lahat na lang ng lugar kung nasaan ang kapatid, todo sugod. Hindi man lang naiisip, maraming mga artista ang nakakakita sa kanya. Kalat na kalat ang issue, hindi pa rin nagbabago. Usap-usapan na walang pera ngayon at said ang bulsa. Kahit sino naman, kung lulong na sa casino, mauubos talaga. Ito nga ang ilang say ng mga netizens. Huwag na umasa na kaya pang magbago niyan. Marami akong nababalitaan sa amin na ganyan din ang issue. Sinasabi lang magbabago at babawi kapag okay na. Pag okay na, nakuha na ulit ang tiwala, balik ulit sa kalokohan. Ganyan sila. Bahala na si Kim Chiu kung mauuto siya niyan. Mahirap na. Ang sakit. Ganyan ang pagsusugal kung hindi sinasapuso. Sabi nga, di ba? Noon pa gawain yan, may pa-V I P pa daw. Tapos noong tinanggap ulit, balik casino na naman. Kung ako kay Kimmy, hayaan niya na mabulok sa kulungan ang ganyang tao. Hindi kapatid ang turing sa'yo, kundi isang A T M machine na palaging nahihingian ng pera. Kung gusto mong bumawi sa kapatid mo, ipakita ang pagbabago. Hindi puro salita lang ang sinasabi lagi. Ilan lang yan sa mga comments. Anong say ninyo sa mainit-init pa na